Tubig na hindi humupa.
The wall is breaking. Get to the roof!
Sa isang bayan sa gilid ng ilog, taon-taon ay dumaraan ang malalakas na pag-ulan.
Help us! Someone help us! It's collapsing!
Natural na ang pagbaha, ngunit nitong mga nakaraang taon, napansin ng mga residente na mas mabilis nang umaangat ang tubig at mas matagal itong humuhupa.
Move! This was supposed to protect us. Look at it! The wall is breaking. Get to the roof!
Para bang may kulang o may mali.
Help us! Someone help us!
Si Mang Rodel, isang jeepney driver, ay isa sa mga pinakaapektado.
It's collapsing! Move!
Tuwing bumabagyo, hindi na niya magamit ang kalsada dahil agad itong lubog sa putik at tubig.
This was supposed to protect us. Look at it! The wall is breaking. Get to the roof!
Pero ang mas masakit, ilang ulit nang nangako ang lokal na pamahalaan ng malalaking flood control projects na siyang magtatapos sa problema.
Help us! Someone help us! It's collapsing!
May ribbon cutting, may tarp, may litrato, pero wala namang tunay na pagbabago.
Move! This was supposed to protect us. Look at it!
Araw ng Hulyo fourteen, nang muling bumuhos ang malakas na ulan, nanginginig ang mga ilaw, humahampas ang hangin, at mabilis na lumalalim ang tubig sa barangay.
The wall is breaking. Get to the roof! Help us! Someone help us! It's collapsing!
Habang inaakyat ng mga residente ang kanilang mga gamit sa ikalawang palapag, may narinig silang malakas na ugong mula sa may ilog.
Move! This was supposed to protect us. Look at it! The wall is breaking. Get to the roof!
Pumutok ang bagong gawa palang flood wall.
Help us! Someone help us!
"Naku po, hindi pa nga isang taon yan," sigaw ni Aling Esther habang tumatakbo palayo.
It's collapsing! Move!
Sa loob ng ilang minuto, umatake ang tubig na parang halimaw, para bang walang anumang depensa.
This was supposed to protect us. Look at it! The wall is breaking.
Ang mga batang naglalaro kanina ay ngayon ay nakayakap sa kanilang mga magulang.
Get to the roof! Help us! Someone help us!
Ang mga tindahan sa palengke ay inanod na parang papel.
It's collapsing! Move!
Wala nang nagawa ang mga tao kung hindi manalangin na sana huminto ang ulan.
This was supposed to protect us. Look at it!
Nang tumila ang bagyo, tumambad ang masakit na katotohanan.
The wall is breaking. Get to the roof!
Nasira ang malaking bahagi ng flood control system na milyon-milyon ang budget.
Help us! Someone help us!
Ang semento ay manipis, ang bakal ay kalawangin, at ang pundasyon ay mababaw, parang minadali, parang tinitipid.
It's collapsing! Move! This was supposed to protect us. Look at it!
Kumalat ang balita sa social media, mga larawan ng gumuhong pader, exposed na bakal, at dokumentong nagsasabing one hundred percent complete ang proyekto.
The wall is breaking. Get to the roof! Help us! Someone help us! It's collapsing! Move!
Nagngingitngit ang mga residente, kung maayos lang ito, sana hindi ganito kabigat ang pinsala.
This was supposed to protect us. Look at it! The wall is breaking.
Isang linggo pagkatapos ng baha, nag-town hall meeting ang lokal na pamahalaan.
Get to the roof! Help us! Someone help us!
Maaga pa lang ay puno na ang barangay gym. Naroon si Mang Rodel, Aling Esther, mga negosyante, estudyante, at maging ang ilang opisyal mula sa national agencies.
It's collapsing! Move! This was supposed to protect us. Look at it! The wall is breaking.
"Hindi po kami tanga," bulalas ng isang residente sa mikropono.
Get to the roof! Help us! Someone help us!
"Hindi ulan ang pumatay sa negosyo namin. Hindi bagyo ang nagwasak sa pader.
It's collapsing!
Katiwalian po."
Move!
Tahimik ang mga opisyal. Walang makatingin ng diretsyo.
This was supposed to protect us.
Ang ilan ay nagtatago sa likod ng kanilang papeles.
Look at it! The wall is breaking. Get to the roof!
Isang civil engineer ang tumayo.
Help us!
Hindi siya taga-gobyerno.
Someone help us!
Bahagi siya ng isang volunteer technical audit group.
It's collapsing!
Magaan ang kanyang boses ngunit matalim ang kanyang salita.
Move!
Kung tama ang pagkakagawa nito, dapat ito'y tumagal ng sampu hanggang dalawampung taon.
This was supposed to protect us. Look at it! The wall is breaking. Get to the roof!
Pero ang materyales dito ay hindi pasado sa standards.
Help us! Someone help us!
Walang duda, underfunded, underspecified at overreported.
It's collapsing! Move!
May nawawala sa budget.
This was supposed to protect us.
Umugong ang buong gym.
Hindi galit lang ang narinig, kundi takot. Takot na kung hindi ito matutugunan, mauulit ang trahedya, o baka mas malala pa. Matapos ang ilang araw, nagsagawa ng mas malalim na imbestigasyon. Lumabas ang mga anomalya, ghost subcontractors, overpriced materials, at mga pirma na hindi tumutugma sa tunay na contractors. Sa social media, trending ang hashtag na "Saan napunta ang pera?" Ang mga mamamayan ay sabay-sabay nananawagan ng transparency. Ngunit sa gitna ng galit, may umusbong na pag-asa, isang grupo ng kabataan, mga estudyante ng engineering at public administration, ang naglunsad ng Community Monitoring Program. Sila mismo ang magsusuri, magpo-post ng updates at magbibigay ng pressure para tiyaking tama ang paggawa ng mga susunod na proyekto. Kasama nila si Mang Rodel na ngayon ay Volunteer Safety Inspector at si Aling Esther na nagbibideo ng bawat site update sa Facebook Live. Isang buwan matapos ang malaking baha, sinimulan ang bagong proyekto. Ngayong mas mahigpit ang oversight at bukas ang proseso. Walang ribbon cutting hanggang hindi natatapos ang lahat at pasado sa independent audit. Habang pinapanood ni Mang Rodel ang mga trabahong isinasagawa ng tama, ngumiti siya. "Ganito dapat noon pa," sabi niya. "Pero kung kailangan ng baha para magising tayo, sana ito na ang huli." At sa pag-ikot ng araw, unti-unting bumalik ang sigla ng komunidad, pinaalalahanang may delubyo mang dumarating. Mas malakas pa rin ang taong nagtatanggol sa katotohanan kaysa sa anumang katiwalian.